Kain muna tayo ng orange habang nag-aantay sa niloto natin. Ayan. Nagluluto tayo. Habang nag-aantay, upo-upo lang muna, kain-kain. Orange. Wala tayong ginawa, kundi upo lang muna. Habang nagluluto, antay tayo sa niluluto natin. Guys, mamaya na tayo mag-ano ha, mag-engage. Pagkatapos ko luto, saka mag-engage na naman tayo. Mag-rest back tayo mamaya, mag-i-engage. Masarap tong pungkan na to, guys. Matamis. Masarap kumain nito. With vitamin C. Thank you sa nagbibigay ng tala, nag-i-engage, nagpa-follow. Thank you everyone. Thank you sa nanonood ng video. Specialist nagbigay ng tala. Thank you guys for watching.